Pare, anong oras ka matatapos yan? Magdamag ba? Sabi ko sa kanya. Eh, hindi, pagka natupadubigan ko, sabi niya, ikokong ko din yan, sabi niya, pakakawalin ko din yung tubig, sabi niya.
Enero 17 at nandito muli tayo sa Tampac 1, dito po sa Purok 2. At sa pagbabalik natin, napansin natin ba, may mga tanim na lahat yung paligid dito po sa lugar. Ayan, mukhang napadaluyan din ng tubig yung irrigation canal dito. Ayan. At ating makakapanayam ang isa pong magsasaka. Magandang hapon, kuya.
Magandang hapon din po, boss.
Ano po pangalan ninyo, kuya?
Rolly Concepcion, boss.
Rolly Concepcion.
Opo, boss.
Ayan. Nabanggit po sa amin ni Ginoong Jesus Fiesta nung una kaming nagpunta rito ngayong dayatan, eh siya ay umaasa na lamang na magkatubig doon sa sapa para makapagtanim.
Opo.
O, pero bigla, meron ng pananim, umagos yung tubig sa kanal. Tama po, no?
Opo, opo.
Kailan po umagos yung tubig dito?
A9 po, di A9, nung sinuba po namin ng gabi, na nabalitaan ko po na hinaharang po nila po tubig po doon, eh, siyempre ako po naman ay nagmamalasakit at wala na pong bumabang tubig dito at kawawa po naman yung mga bukid po dito. Nung nabalitaan nila may panabas po doon, antimano, nagpunta ako doon at yung umaharang, eh, kilala ko naman, pinakiusapan ko po. Sabi ko, sa may umaharang, pare, anong oras ka matatapos yan? Magdamag ba? Sabi ko sa kanya. Eh, hindi, pagka natupadubigan ko, sabi niya, ikokong ko din yan, sabi niya, pakakawalin ko din yung tubig, sabi niya. Adi, ilan ba yung pinatutubigan mo pang ektarya, pare? Sabi ko, isa't kalahati, pare, sabi niya. Di, sa makatwid, bukas, kung matapos ka, bubuksan mo na, pare, sabi ko. Oo, bubuksan ko, pare, sabi niya. Sa kaya lumabas po ako. Yung nadatnan ko doon, madami ng tao doon sa may harang niya. Sabi ko, bukas na daw, buksan niya at magkakatubig naman kayo. Eh, biglang tumaas yung tubig po ba? Eh, hindi na kaya yung Yung nakaharang, mabobol na po ba yung harang niya? Sabi nung mga andon, pwede mo bang sabihin na tanggalin namin yung dumi? Sabi niya. Binalikan ko siya ulit sa bahay niya. Sabi ko, may git yun eh. Pare, pwede mo bang tanggalin yung pare yung dumi doon sa harap nung harang mo? Sige pare, pwede. O titinanggal ng mga tao. Nung kwan, talagang malakas na yung tubig. Binalikan ko ulit, sabi nila, mabubol na to. Hayaan mo't kausapin ko. Di binalikan ko ulit. Eh, malayo yung bahay niya. Hanggang doon siguro, hanggang dito ulit, pabalik-balik ako. Pare, mabubol yung kwan mo. Sabi ko, yung hinarang mo mabubol. Sabi ko, mabubol niya siya. Pwede na bang kwan pare ba, tanggalin na yon? Sabi ko. Di, o sige pare, tanggalin mo kung malakas na yung tubig. Sabi niya. O di, tinanggal na. Di, nung pagkatanggal, balik ulit ako. Di, tatlong beses ako bumalik. Pare, tignan mo yung tubig ako at tignan mo yung tubig mo kung sapat ba na pumapasok sa'yo, baka tayo naman ang magkontra. Sabi ko sa kanya. Tignan mo pare kung ayos na sa'yo. At yung bumaba na, tinanggal na yung harang eh. Tignan mo pare kung ayos na sa'yo. Pare, ayos na. Tanggalin mo yun. O, tinanggal na, sa'yo na yung bumaba yung tubig.
Kuya, bilang sumusuba sa mga harang, tama po?
Opo. Opo.
Ano po ang masasabi ninyo?
Ang pakiusap ko lang po naman, pagka kumpleto na yung tubig sa kanilang mga palayan, isarado na nila at makinabang naman po sa dulo. At sayang naman yung tubig eh. Kawawa naman na naman sa nga dulo eh. Di po ba? Eh, yun lang po ang hiling ko sa kanila. Saraan naman na yun nila yun. Tumatapon sa sapa, sino makikinabang? Oo, dun sa dulo na. Eh, paano dito sa mga taas ay? Di po ba? Yun lang ang hiling ko po sa kanila.
Eh, yung pong mga nagdadala ng mga panabas, ano masabi niyo po doon?
Ay, yun, pasensya na, papasensya na lang yun. Kasi, eh, siyempre, ayaw yung nasa una, alangan na magpapahuli po. Wag nagdadala ng gano'n at pag-usapan mabuti. Wag nag-init. Kung ako man din, baliktarin natin. Ako sa bungad, alang dadala ako ng panabas, eh, nasa bungad ako. Ang pakiusap doon, kung kailan ka matatapos, di po ba? Pwede mo naman siguro, kaya pakawalan na pag natapos na, tatanungin mo, kailan ka ba matatapos pare? Nasa dahil pakikipag-usap po yan. Hindi biglaan na tataas ang dugo mo. Anong mangyayari sa atin po ba? Di, kailangan pa bang may magbuwis ng buhay sa irigasyon na yan? May mamatay para matauhan ng tao? Hindi po. Hindi po pwede po yun. Nasa pakikipag-usap po lang. Yun lang po ang nakukuha ko po sa sarili. Nakikita ko. Huwag natin gawin yun. May away-away.
Maraming salamat, kuya, sa pagpapaunlak ng panayam.
Opo.